sa number 2. Driver nga nag-counterflow sa naging viral nga video sa flyover sa Dalan Magsaysay ang nakilala na kagintikitan sang pitaw. Naging viral ang nga video nga kuha ni Joy C. sang lunes sa may flyover sa Dalan Magsaysay. Nagsugata sa nga lane sa mismo nga flyover ang isa ka Toyota Vios ang Toyota Race naman, hinali lang nga nagliko sa pagpanaog sa flyover. Sa programa nga isugid kay Mayor sunod kay Jose Antonio Robelio, ang Deputy Assistant sa Bacolod Traffic Authority Office, tigayo na nila nga nakilala ang tag ang driver sang Vios pinagi sa bulig sang LTO. Kahapon, iya na nga nasugilanon ang driver nga nag-aligar nga ini ang kahio nagid kay diabetic. Amukod nga, nag-overtake kag nagsugata so nag sa nagataklan nga salakyan sa flyover. Pero sa piyak sa iyang rason, gintikitan siya sa gihapon sang bitaw bangod sa mga bayrasyon nga disregarding traffic signs ka reckless driving. Nagpangayuman sang pasaylo ang driver. Ginatingwa naman sang bitaw nga makilala pagid ang driver sang race para may sang citation ticket.